Mga kabady, meron ka bang kaibigan na ganito? <laughs> Ewan ko lang kung hindi ka maiinis. <laughs> Tignan nyo, kabady. Boy, bakit nagsusuot ka pa ng mask? Eh, wala na nga yung COVID. Eh, hindi naman ito sa COVID. Eh, bakit ka pala nagsusuot ng mask? Kaya nga ako nagsusuot ng mask sa tuwing nag-uusap tayo. Ang baho ng hininga mo. <laughs> Ang baho pala. Loko talaga yung aso. Oh, bakit naman, boy? Ang daming tao na dumaan sa harap niya. Hindi niya kinagat. Pero nung ako yung dumaan, eh bigla niya akong kinagat. <laughs> Ah, hindi mo naman masisisi yung aso, boy. Eh bakit naman? <laughs> Ang payat mo kasi. Baka akala niya buto ka. <laughs> Nangasar ka ba?